Siya pa rin, pero hindi na pwede. Matagal nang walang kami, pero siya pa rin ang laman ng puso. Siya pa rin ang laging nasa panaginip ko. Kahit hindi pala kayo nagtagal at kahit ilang buwan lang kayo, siya pa rin yung laman ng puso mo. Siya pa rin yung taong gusto mong makasama. Pero paano kung talagang ayaw niya na? Kay tagal ko nang naghahabol para sa kanya. Mahal ko pa siya. Mahal na mahal kahit na ganito lang ako. Kaya kong mahalin ng sobra pa sa buhay ko ang taong nakilala ko. Iniharap ko na rin siya sa altar ng isang beses. Hindi kasal, kundi ang pangako ko na siya lang ang lalaki na mamahalin ko. Mahirap pala talaga, no? Kahit humanap ka ng iba na ipapalit sa kanya, wala. Hindi mo magawa kasi mahal mo. Siya lang yung gusto. Siya lang yung hinahanap mo. Matagal nang wala. Matagal nang hindi na namamansin. Pero ako yung mapilit pa rin. Ganun ba talaga kapag mahal mo ng sobra? Yung taong gusto mong makasama hanggang dulo? Pero paano kung wala na talaga? Kahit sabihin mo na siya lang, kung ayaw na wag nang pilitin. Masakit, no? Yung taong hindi mo pa nakakalimutan at ipinagpapalit sa iba. Nakahanap na. Nakahanap na ng kapalit mo. Masakit at mahirap, no? Pero balang araw mahanap mo yung taong totoo sa'yo. Pero paano nga ba kung siya lang at wala nang iba? Paano makakalimot kung pati sa bangungot ay siya pa rin? Pero siya pa rin nga ba? Kung ayaw niya at may iba, bakit pipilitin mo pa? Mahal mo nga, pero mahal niya iba na. Kaya kahit sabihin mo mahirap makalimot at laging puot sa kanya mo lang ba pinipilit ang mahalin ka ulit. Paano nga ba makakausad sa nakaraan kung siya pa rin ang napapanaginipan? Ang hirap kung laging nakaraan. Siguro kung hindi lang ikaw, ay dati ko ng mundo. Matagal nang hindi nakagapos ang aking puso sa isang tulad mo. Ikaw pa rin, pero hindi na talaga pwede. Kakalimutan ko ng mga pinagsamahan. Sana hindi na kita mapanaginipan.